Paano mag-download ng video na galing sa TikTok papunta sa ating gallery. Hi guys! Welcome back na naman sa ating YouTube channel. For today's video, ay turo ko sa inyo kung paano mag-download ng video na galing sa TikTok papunta sa ating gallery. Sundan mo lang at tapusin mo ang video na to para malaman mo kung paano mag-download ng video na galing sa TikTok. Pero bago po ang lahat, mga ka-idol, please consider to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang video na i-upload natin. Hi guys! Welcome back na naman sa ating YouTube channel. Una po natin gagawin, mga ka-idol, is hanapin lang po natin yung Chrome. Pindutin lang po natin yung Chrome. Then dito sa Chrome natin is search lang po natin yung SnapTik. So SnapTik, mga ka-idol. Hanapin niyo po yung SnapTik. Ayan. Type lang po natin. Then pagkatapos po, hanapin po natin sa baba. So i-touch lang po natin yung TikTok downloader. Ayan. Tap lang po natin yan. Then dito na tayo mapupunta, mga ka-idol. So dito, mga ka-idol, is kailangan natin ng link ng video na i-download natin. So punta lang tayo sa TikTok. Ayan. So dito, mga ka-idol, hanapin lang natin yung TikTok natin. So kukuha lang tayo ng link dito para maka-download tayo ng video papuntang gallery natin. So touch lang natin yung unang video natin. Then click lang po natin yung three dots sa gilid. Ayan. Then hanapin natin yung copy link. Touch natin yung copy link. So kapag nakopy na po yan is babalik na po tayo doon sa Chrome. So ayan. So nandito na tayo sa Chrome. Then tap lang po natin yan. Then paste. Touch lang po natin yung paste. Ayan. Then pagkatapos ay click lang po natin yung download. So ayan, may nakalagay na download. Tap lang po natin yan. Then hayaan lang po natin. Then dito naman sa baba, mga ka-idol, is may apat tayo na pagpipilian na pwede natin gamitin. So ang ginagamit natin dito, mga ka-idol, is itong download video. So ayan, tap lang po natin yan, ang download video na yan. Then antayin natin siyang mag-download. So nakikita nyo yan sa taas, yung may arrow. Ang maganda dito, mga ka-idol, is pwede natin siyang i-upload sa ibang platform na ginagamit natin. Dahil bukod sa madali siyang i-download, ay wala siyang watermark na magbibigay sa atin ng violation kung sakasakali na i-upload natin sa ibang platform. So ngayon, mga ka-idol, is titingnan natin siya sa ating gallery. So tap lang po natin. So tingnan nyo, mga ka-idol, wala siyang watermark na nakalagay. So ganun lang po kadali mag-download ng video sa TikTok, mga ka-idol. So napakasimple at napakadaling mag-download po, mga ka-idol. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, please consider to subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa susunod pang video na i-upload po natin.